Okay, kamusta mga boss? Araw ng Huwebes, February eight. May mga bago tayong relo. Yung mga nasa probinsya po na gusto bumili ng relo, pwede nyo po akong i-P M sa Facebook page ko. Shoutout ko muna yung mga bumili sa atin. Kay Boss Noel Coronel sa Asiber family ng Masinloc, Zambales. Shoutout po. Kay Boss Mervin Solema, bumili sa atin ng apat na relo. Maraming salamat po, Boss Mervin. At kay Jet and Maricel Esguera. Shoutout sa inyo mga boss. Okay, unahin na natin yung mga bago. Meron tayong Seiko five Sports Blue. Bezel niya, dark blue yan ha. Baka mapagkamalan yung black. Yung dial niya, ayan. Maganda yung pagka blue niya, makintab. Automatic to mga boss. Automatic, makina niya four R thirty-six. Bracelet, stainless steel. four K lang to mga boss, four thousand. Seiko five Sport. Meron siyang day, tsaka yung date. Pagka four R thirty-six ata ganun talaga eh. Day and date meron. Sa iba kasi date lang eh. Ayan, sa mga may gusto nito ha, P M na lang po kayo sa Facebook page ko. Naka-gloves ako mga boss kanina kasi habang nag-i-edit ako, kitang-kita ko yung kamay ko. Basang-basa eh, nakakahiya naman no. Sa mga bibili ng relo, makita yung kamay ko. Pasmado kasi ako mga boss eh. Ayan, baka sabihin nyo ang arte ko, mumurahin lang naman yung mga binibenta kong relo, naka-gloves pa ako no. Yun yung dahilan mga boss. Sobrang basa yung kamay ko. Pasmado ako mga boss. Ni-edit ko na yung video eh. Pangalawang shoot ko na to mga boss. Ayan, alam nyo na no. Sa mga bago pa lang pala sa channel ko, itong mga binibenta kong relo, hindi po to original ah. Replica lang to mga boss. Replica. Marami rin kasi nagtatanong kung original eh. Okay, next natin tong Seiko five Sports din to mga boss eh. Kaya lang mas malaki to ng konti. Black yung dial. Ayan.
Pagtabihin natin para makita niyo yung pinagkaiba, no? Pero pareho lang ang Seiko five Sports mga boss. Itong isa nga lang, black yung dial. Day tsaka date meron din. Thursday, February eight, ayan o. Automatic din. Bracelet niya, stainless steel. four R thirty-six din ang makina. Ayan o, kita yung makina mga boss. Maganda rin to, ang bigat to. four K lang to mga boss, four K. Meron ka na magandang automatic na relo, no? Yan, isa lang to ha, una na lang kayo mga boss. Tapos kumuha ulit ako ng Seiko Monster. Marami rin kasi nagtatanong nito eh. Yan, meron ulit tayo mga boss. Automatic din. Ito naman, makina nito four R thirty-six. Kaya ano, ay four R thirty-six. four R thirty-five, kaya wala siyang day, date lang, no. Ayan, yun ang pinagkaiba niya, no. four R thirty-six kasi may araw eh. Day. Automatic din to mga boss. Strap niya napakaganda, rubber. Makapit na makapit. Ayan, sa mga may gusto nito, three five lang to mga boss. Kagandahan dito sa Monster tsaka yung pagong, may nakalagay na ano eh, made in Japan. Parang original talaga, no. Ayan, maporma. Tsaka nakagamit na ako nito, wala namang problema mga boss. Okay naman siya. Tapos meron ulit tayong pagong sa mga naghahanap, ganun din. Rubber din yung strap niya. Black yung dial, pati yung bezel, black. Ayan o. three five lang rin to mga boss. May nakalagay rin na made in Japan. Makina naman na ito, six R fifteen. Ayan, six R fifteen ang makina, no. three five lang sa mga naghahanap ng pagong. Meron tayong isa. Meron ulit tayong one piece na Seiko. Ayan, ang makina nito four R thirty-six din. Kaya meron siyang day tsaka date. Ayan, bezel niya naiikot to ah. Ito pagka nakita nyo to sa personal, mapagkakamalan yung original. Ayan o. Black yung bracelet ah, stainless steel. Crown niya gold. Ganda. Pati yung likod, gold. Kita makina. Yan. three five lang rin to. Seiko, one piece.
Nakabenta na ako nito ng dalawa. Pangatlo na to mga boss. Tapos meron tayong dalawang Fossil. Ayan, automatic tong isa. Roman numerals. Wala nga lang date, no? Ayan, ganda. Oh. Gold yung number niya. Kita niyo yung makina, oh, gumagalaw, oh. Bracelet, stainless steel. Yung likod niya, kita rin yung makina. Ayan, presyo naman itong automatic na Fossil, tatlong libo mga boss, three K. P M na lang kayo sa mga may gusto nito ha. Isa lang to. three K lang. Ayan. May maganda ka ng automatic na relo. Bigat din, oh. Tapos ito naman quartz. Ayan. Black din. Stainless din yung bracelet. Ayan. Mas mura to. two five lang to mga boss. Ayan. Sa mga may gusto. Fossil. Ganda to. two five. Sa mga naghahanap naman ng Rado, meron tayong Rado. Pang lalaki nga lang. Ito, black dial. Meron siyang day tsaka date. Tapos yung alas dose niya, may bato, no? Ito, mura lang to mga boss. one seven lang to. Hindi to automatic ah. Quartz to. Rado. Pang lalaki, gold. Ayan, medyo mabigat din siya. Rado Jubilee pala to. Ayan. Sa mga naghahanap, no? Dalawa lang tong Rado natin. Ito namang isa, Jubilee din, pero iba. Iba yung design niya. Pang lalaki rin. Pareho lang ng kulay, gold. Meron din siyang day tsaka date. Thursday, February eight. Ayan. Stainless steel din. Pang lalaki. one seven din to. Rado, Jubilee. Tapos meron tayong Philip Stein. Ayan, couple watch. Sa mga may gusto, no? Ngayon lang ako nakakuha nito mga boss. Ang style pala na ito, dalawa. Dalawa yung oras nyo. Meron sa taas, meron sa baba. Ayan, ito yung pang babae, nasa kaliwa. Ito yung pang lalaki, mas malaki. Two-tone, ayan. Stainless steel din. Quartz. Sa mga may gusto nito, two three lang to. two three each. Philip Stein. Ayan o. Dalawa lang to mga boss ha. Isang pang babae, isang pang lalaki. Una na lang kayo dito. two three lang.
Sa mga naghahanap naman ng F one, meron tayong Golf Edition. Meron tayong white, white blue, blue black, yellow black, black green. Itong Golf Edition, one six to. Mataas ng one hundred, no? Tsaka itong dalawang to, one six din to. one six ang isa. Ayan, sa mga may gusto, P M lang po kayo. F one. one six lang to. Stainless steel din to mga boss. Pabigat. Ito yung one five natin. Ito, nag-iisa na lang to. one five lang to ah. Ito yung una kong nabentang relo eh. F one na tig one five. Ayan, quartz. Tsaka itong pang babae, ito naman pinakamura natin na relo, one two lang to. F one na pang babae. Last na to. Tapos meron pa tayong mga Aquaracer na pang babae, no? Ayan, one five to. Mas malaki kasi ng konti to. Ayan, Aquaracer. Gold black. one five each din. Ito naman yung isang design. Silver. Black dial. Itong isa two-tone. White nga lang yung dial niya. Yan. one five each, pang babae. Aquaracer naman na pang lalaki, dalawa na lang. Ayan. Dalawa na lang ang Aquaracer natin. two thousand lang to. two K each. Isang green, tsaka isang black gold. Aquaracer, two K. Naikot ang bezel na to ah. Tapos sa mga naghahanap naman ng F one na tig two K, meron pa rin. Pagka may napili kayo mga boss, screenshot nyo. Tsaka nyo isend sa Facebook page ko, no. Ayan, pili kayo dyan. Ito solid din tong mga F one na yan. Lahat ng nakabili, masaya sila, no. Wala namang sumablay na relo, no. two K lang to. Quartz ha. Ayan, pili kayo dito. Parehong blue yan eh.
Green and red, meron pa tayo. Pinakamabenta tong green eh. Ayan. Gray, nag-iisa na lang. Ayan. Isa na lang to mga boss. Gray na F one. Ayan mga boss, no, baka may nakursunodaan kayo sa mga relo ko. P M nyo na lang po ako sa Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Ito po yun, diyan kayo mag-P M ha, kasi marami nag-P M sa akin sa main account ko eh. Kaya lang, hindi kagad ako nakaka-reply eh, kasi mas madalas akong online sa Facebook page ko, no. Okay, P M na lang mga boss ha. Maraming salamat po.